Hello mga kaabos. Ah, magandang umaga po sa ah, ating lahat. Ngayon po dito ay Lunes ng umaga. Ayan mga kaabos, sinilip ko lang kung anong ano na ngayon, petsa.
November.
Ngayon po ay November four at um, alas otso po ng umaga dito sa U S. Ayun, mga kaabos, binabati ko po kayo ng good morning sa lahat-lahat. Kung saan man kayo sulok ng mundo, good evening and good day. Ayan mga kaabos. Mm. Teka lang. Mga kaabos, ngayon po dito ay nag-umpisa na po ang lamig. Ayan oh, lumabas ako dito sa likod ito ng aming bakuran. Ay lumabas ako dito para naman ay masilayan ko ang magandang panahon. At saka ayun oh, ngayon pa lang nagpapakita ang araw. Nag-uumpisa pa lang. Alas otso na ng umaga dito. Malamig na. Ayan mga kaabos. At uh, baka mamaya uh, sumaglit ako na makalabas at mag, mag-vlog kaming ni Kaabos. Ay kaya ngayon inuumpisahan ko na. Pinabati ko kayong lahat. At uh, shout out nga pala dyan kina Edgar at saka kay Margaret. At uh, kay Margarita Magis. <laughs> Maggie. Ayan, kasi may tiya din kami na Margarita ang pangalan, tinatawag namin na Tia Maggie. Ayan. Ngayon, uh, kinukumusta ko rin si Marisa, kayong lahat, mga kayong pamilya, Edgar, at ang iyong mga anak. At uh, may awa ang Diyos ay magkita-kita pa rin tayo sa personal. Ayan. Narito ako ngayon sa labas, sa labas ng bahay, dito sa aming tinitirahan, sa aming anak. Kasi kaming dalawa lang. Ngayon, naisipan ko nga lumabas at ipa- ipakita ko dito ang aming buong paligid. Ito ang dito sa dito kami nakatira, kaming dalawa lang. Kasi ang aming anak lumipat na ng ibang tirahan sa kanila ay yung bagong bili nilang bahay. Kaya kami lang dito tatlo kasama yung kanyang pasyente na nag-iisa. Kaya ayan, pinapakita ko lang sa inyo ang aming mga kapitbahay dito. Ayan mga kaabos. At uh, Matahimik na tahimik ang umaga kasi malamig ang panahon, karamihan ay mga tulog pa. At ito, hindi ka pa nga nakapaglinis kasi kahapon linggo, walang, walang pasok yung mga ano, mga nag, naglilinis ng kalsada. Kaya dito rin kami, hindi rin kami naglinis kasi si Kaabos, ano, siguro masama ang pakiramdam niya kasi maghapon lang siyang naka, naka, ano sa T V, nakatutok sa T V. Dahil sabi nga sa akin, masakit daw yung kanyang balakang. Kaya hindi ko na rin siya, ano, hindi ko na rin siya inutusan. Ayan mga kaabos, oh. Ang mga, ang mga ano dito, mga pato lumilipad ang ingay. Ayun, makikita niyo mga kaabos, oh. Ang ganda tignan. Ewan ko lang kung nakita sa, sa video ko, nakuha ko. Doon kasi dumaan sa kabila eh. Kabilang kalye. Doon sila lumipad. Ayan, titingnan ko kung may sulat, wala. Ito mga kaabos, tahimik na tahimik. Ito ang kabuuhan ng bahay na dito kami nakatira sa aking manugang at anak. At sila kasi medyo may kalayuan sa amin ang bago nilang biling bahay. Doon mga five minutes siguro pag nagkotse. Kasi pag nilakad namin, umabot kami ng kalahating oras. Kaya mamaya susubukan namin na makalabas. Kaya lang maghahanda muna kami sa aming sarili at maglilinis muna kami. Pangalawa, uh, bago kami umalis, kailangan hinanda na namin lahat. Kasi doon sa kabila, si Aya wala siyang katuwang. Dahil minsan si, si Mark ay meron ding ginagawa. Uh, habang ano, tinutulungan ni Mark ang kanyang papa sa paggagawa ng bahay ni Kakoy at minsan nandoon siya sa kanyang kuya. Ayan. Nandito kami ngayon. Ah, mga busy sila. At kami, hindi kami gaano busy kasi isa lang ang aming pasyente. Kaya si Aya naman din ang humaharap kapag ka may mga kailangan yung mga ano, yung mga doktor o kaya nurse, kung mayroong mga katanungan na hindi ko kaya, tinatawagan ko si Aya. Kaya ayun, Tapos, ano, yung pupunta na ako dito sa loob kasi lumabas lang ako yun. Sinasabi ko nga, binabati ko lang kayong lahat. Lahat dyan sa Spain, yung mga anak ko, mga pinsan, mga, mga hipag, at sa lahat-lahat na, pati mga apo. Hindi ko na isa-isahin pa kasi alam nyo naman na nga, mahal ko kayong lahat, lahat sa Pilipinas. Ayan mga kaabos. Kaabos, ito muling nagbabalik si Kaabos, si Missus Eh, ngayon po ay lalabas kami ni Kaabos. Tignan nyo lang po kasi ang amin paglabas ay pasaglit-saglit lang. Gawa ng mahirap dito iwanan, walang tao. Kaya yun mga kaabos, binabantayan namin kung merong tumawag o kaya may dumating. Kaya saglit lang kami, may sadya lang kami importante. Bibili kami ng gatas. Okay mga kaabos, magbabalik muli kami ha. Okay. Okay namin. Tayo na daw. Ayan mga kaabos, nandito na kami. Malapit at uh, lalabas. Eh, ito na. Ah, nag-video ulit ako. Pero saglit lang kami mga kaabos. At pagpapatuloy namin ito mamaya. Kaya ngayon, antabayanan nyo lang po mga kaabos. Kasi meron lang kaming sadya. Ito. Hindi kasi lagi doon ang entrada eh. Yan si Mister Kaabos, seryoso. <laughs> Hindi yan ngiti kasi pangag. <laughs> Ayan, isnabiro yan ngayon. <laughs> Ay, nako. Ayan, mga kaabos. Kailangan haluan na naman natin ng ano, uh, paminsan-minsan. Kahit may problema, kailangan ngumiti tayo. Nakaka, ano din yan ng Kaabos, dito muna kami saglit. Ganda pa naman ang panahon. Pero palamig na ng palamig mga kaabos. Ano? Hmm.
Ay mga kaabos, oh, Red Ribbon. Mamaya, bibili kami ng pandesal dyan, mga kaabos.
Dito yun, di ba?
Hindi yan dyan, sus.
Saan yun?
Saan na yun?
Tataka lang tayo.
Sinira na ata. Dito, sa kabila.
Ang layo naman ang pinarkingan. Bumalik ka doon. Balik, i-ano mo dito yung kotse.
Hindi na to dito ah. Bah. Wala ata dyan, day. Dito, day. Continental yun eh. Halika. Halika. Wala dyan. Wala dyan.
Baka banda pa doon.
Siguro.
Baka banda pa doon.
Kasi dito tayo galing sa Incheon, dito tayo lumusot. Doon tayo dumaan.
Baka tumi, magtimaan ka na naman. Baka paglabas natin.
Hindi ah. <laughs> Alam ko na yun dito na yun.
Lintik na naman tayo.
Alam ko na yun dito. Bakit ganun? Family restaurant. Yan, Papas Greek.
Hmm.
Pilipino din may-ari niyan.
Ay, di pagsige pa sa bata dyan. Ah, yun, yun, yun.
Yan doon na doon, oh. Yun. Pupunta man tayo dito. Sa Red Ribbon, bili man tayo ng ano. Sandali lang kapag hindi tayo pupunta dyan sa Red Ribbon, doon tayo, ano, kukunin ko
Ay, pa, dyan pa tayo. May, may tinapay doon, doon na lang.
ang kotse. Ha?
Kung may tinapay doon, doon na lang.
Titingnan nga natin. Ito mga kaabos, papasok kami sa ano.
Bili lang ng pampa, ano.
Yan, Oriental Grocery. Yan.
Ano, layo, ang layo.
Ah, bakery ay. Yung bakery, oh. Yun. Tingnan natin. Kasi kukunin kong kotse. Oh. Oh.
Di, di naman lang muna sa'yo. Kaya bibili ako.
Oh, pira, oh. Huwag kang kumuha ng ano. Sandaan lang yung pira ko.
singkwenta lang.
Yan, oh, yan.
Balik. Ha?
Yan.
Kaya ka balik singkwenta lang.
Yan. Basta ang damihan mo ang budget sarap. Ito mga kaabos, oh. Delicate Oriental Grocery. Yan. Insi kami ari pero mga Pilipino ang mga tindero. Tapos dito tayo sa ano mga kaabos. Bibili ng tinapay sa Laguna Bakery Pilipino. Ano? Yan. Ayan, oh. Laguna Bakery Pilipino food. Yan mga kaabos. Malayo ang kotse mga kaabos. Ano sa Red Ribbon? Kunin ko. Okay lang. Baka doon kami sa Red Ribbon bibili ng pandesal mga kaabos.
Kulimlim ang araw mga kaabos. Masyado maliwanag. Ano?
Ah, akala ko saan na wala daw.
Walang.
Silang magic sarap. Bibili pa ba tayo dyan?
Wala na.
Ha?
Wala, kaya pala wala doon sa Inson. Kasi imposible nga wala sa Inson eh.
Oo, wala na daw. Ano, bibili tayo dito? Punta tayo sa Inson.
Ano bibili mo dyan?
Hindi, magic sarap lang ang sinabi mo eh. Kung mayroon pang iba dyan.
Wala na tayong bibili dyan.
Sa Inson tayo?
Ha?
Sa Inson tayo o saan?
Bili tayo ng gatas.
Kaya nga, sa, saan? Sa Inson o saan?
Diretso na lang tayo eh.
Ha? Inson?
Uwi na tayo.
O, sige na. Okay.
Bili tayo sa Red Ribbon ng pan, pandesal. Ayun o. Oh. Kaya pala sa Inson walang magic sarap. Imposible naman. Kaya nga eh.
Gusti eh.
Imposible. Kaya pala.
Sabi niya, wala naman. Magic sarap. Wala. Sabi ng gano'n.
Kaya pala. Bili ka ng pandesal dahil sa Red Ribbon. Yun o. Yan. Meron din doon Laguna Bakery Food. Ito lang sa Red Ribbon. Pilipino man din dito.
Mayroon naman pagkain. Mayroon naman kasi isahin lang natin doon sa Inson.
Bago man dito. Wala kami nakita ang pandesal sa Inson.
Ilan ang pandesal?
Dalawang balot, isang balot lang. Isang balot lang yung ano, tanungin mo kung bago.
Singko? Singko yun, no?
Pilipino naman yan ang tindero eh. Tindera eh. Ito. Ayan mga kaabos, bibili kami ng pandesal. Sa, in, sa Red Ribbon Big Shop. Bili ka ng Spanish.
Ito, ito?
Spanish Bridge.
Saan? Ha, saan?
Spanish Bridge, tinan mo.
Hello. Meron ba kayong Spanish bread? Ito?
Ay, sus.
Meron din po kami sa may cashier.
Ah, isa lang?
Doon ka oh, sa bago. Doon.
Parehas lang daw.
Ah, sige na.
Ayan, galing na kami doon mga kaabos. Pero lilipat kami kasi wala doon yung sadya namin. Ayan, tabayanan nyo lang po kami mga kaabos. O, maliit pala. Maliit. Tayo ng kamatis yan doon. Meron na lang. Ako ditong ano.
Oh, hila.
Meron ako ditong konting ano pa, pandagdag pag ano.
Kuha tayo ng saging mga kabos.
Ano mas gusto mo ito? Yan.
Yun eh. Ayan mga kaabos. Dumating na kami sa wakas. At ito, magbili rin ako ng bulaklak para sa sa altar namin. Ayan. Mga kaabos, bumili ako ng bulaklak. At ayan, bumili. Bumili si Kaabos ng, ng gatas. Yun, yun lang kailangan namin. Hindi naman bumili ng marami. Yun, yun lang kailangan. Ayan mga kaabos. At uh, hindi kami nagtagal. Yung magic sarap nga sadya niya, wala, wala kami nakita, nakita. Kaya, di bali na. Ayan. Okay mga kaabos. Ay. Hanggang dito na lang ulit. At baka mamaya madagdagan pa namin itong aming pagpa-vlog. Antabayanan nyo lang po.